Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo, mga idol, mga follower. Ito na mga, kung mapapansin nyo, mga idol, finish project na. Yan. Pangalawang coating na to, mga idol. Ay, mga kasama ko umuna na umuwi. Mapapansin nyo, mga idol, ayun. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo, mga idol ko, mga follower ko. Ayan, finish project dito sa Greenridge, Binangonan, Rizal. Ayan, mga idol. Papansin nyo, mayroon na tayong pintura sa taas. Ayan na. Finish project na to, mga idol. Double coating, kintab talaga ng Union. Ng ano, ng buisin. Ayan, mga buisin to, roof guard. Kulay brown. Ayan, mga idol, finish na. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ayan, mga idol. Tarik talaga ng dormer, oh. Importante, natapos na namin, mga idol. 6 days. Oh, kanina na in-upload ko kanina, mga idol. Nag-i-epoxy kami. Oh. Tapos ngayon, ayan. Ngayong hapon na to, tapos na, mga idol. Ayan. Ayan, mga idol. Finish project. Ayan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ayan. Finish na to, mga idol, mga follower. Importante hindi tayo inaabutan ng ulan. Kasi malapit na tag-ulan, mga idol, mga follower. Kaya kailangan talagang tatapusin na. Idol. Ayan, finish na to, mga idol. Mapapansin nyo, ayan, sa ilalim. Ayan. Okay, mga idol, mga follower. Maraming salamat sa inyo, mga idol at mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Shout out sa taga Javier Compound. Yan, shout out sa iyo, mga idol, mga follower. Yan. Ayan, mga idol. Yan. Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out po sa inyo. At good afternoon po din sa inyo. Yan. Mga idol, tapos na. Okay, mga idol, mga follower ko.
6 days din inabot, mga idol, mga follower. 6 days din to. Importante, natapos na ito, mga idol. Okay, thank you. God bless, mga idol, mga follower ko. Finish project dito sa Greenridge, Binangonan, Rizal. Ay, mapapansin nyo, mga idol, yan yung Grand Span. Yan yung pinagsushootingan lahat ng mga pelikula. Pelikulang Pilipino. Yan, yan ang Grand Span. Yan. Thank you, God bless. Malapit lang to sa Grand Span, mga idol. Mga idol. Kitang kita, ang ganda pa naman ng view rito, oh. Ang lawak talaga ng lawak ng lupain. Yan. Okay, thank you. God bless. Okay. Ganda na. Ah, bababa na. Maraming salamat, mga idol, mga follower ko. Thank you. God bless, mga idol at mga follower ko. Grabe init. Pawis na pawis pa. Thank you. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo, Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out din sa lahat ng mga construction worker. God bless to all.